Hello po mga kabetsy! Magandang araw na naman po sa inyong lahat at magandang gabi naman po doon sa ating mga OFW na nasa iba't ibang panig po ng mga bansa. Mga kabetsy, andito naman ako muli sa aking garden, sa aking mga bagong pananim at ito po ay ang aking kalabasa. Nag-iisa lang po itong aking kalabasa mga kabetsy. Yan. At inihanda na po namin ang kanyang gagapangan papunta po doon sa itaas mga kabetsy. Yan po. Ito pong aming ginawang bahayan ay mataas po ito. Bakit nga po ba mataas ang aming ginawang bahayan? Dahil po ganito po yan. Ang maibabahagi ko po sa inyong tips ay ang paggawa ng bahayan. Kasi po, dito po sa amin bilang ako po na nagtatanim at ito po ang aking hilig, ang pagtatanim. Sa sarili ko pong pamaraan ay gumagawa po kami ng ganitong bahayan at kailangan po, depende po yan sa ating klaseng mga tanim. Tulad na lamang po ng ating kalabasa. Ang kalabasa po, pag mamunga po yan, ay sadyang malalaki ang mga bunga. At pag sumabit na po ang bunga ng ating kalabasa, syempre po mabigat. So, kailangan po natin ng ganitong kalalaking kawayan para po sa ating mabigat na bunga ng kalabasa. Pagdating ng panahon na siya na po ay mamumunga na ang kalabasa. Yan po. Kung mga magagaan naman po yung magiging bunga ng iba nating pananim, pwede na pong hindi tayo maglagay ng ganito kalaking mga bahayan. Dahil po ang kalabasa natin ay malalaki ang bunga, kaya po ang nilagay po namin ay ang ganito kalaking kawayan. Yan po. At isa pa po ang aking maibabahagi sa inyo na kailangan po, <laughs> sorry, muntik na ako na kailangan po ng ating ginagawang bahayan ay mas mataas po sa atin. Yung pwede po tayong makatayo sa ilalim ng ating bahayan. Yan po. Pareho po yan, malalaki. Kasi alam po natin na ang kalabasa po ay makapal po ang baging, makapal ang dahon. So yan, kulang pa po itong aming nilagay na mga gagapangan ng kanilang mga baging. Kulang po, dadagdagan pa po namin yan. Kung bakit po pala na kailangan mas mataas sa atin yung bahayan na ginagawa natin para po makasilong po tayo. At pag sumilong po tayo sa ating mga pananim, ay hindi po tayo yuyuko. Kasi po kung ang ating pong ginagawang bahayan, mababa pong masyado. Eh syempre po, pag <laughs> tiningnan po natin yung bunga, yuyuko po tayo at magiging masakit po yan sa ating leeg. Tulad po nitong aking ampalaya. Yung ampalaya ko po, matanda na po itong aking ampalaya. Kaya't meron na po ako ditong bagong tinanim at kung hindi na po ito mamunga aking ampalaya, ay meron naman po ako akong ipinalit at doon nga po maganda na, malulusog na rin. Tingnan niyo po ang bahayan ng aking ampalaya. Mula dyan sa baba, yan po. Mataas po, di ba, ang bahayan ng aking ampalaya. At dyan po sa silong niyan, ay nakakasilong po ako at hindi po ako yumuyuko pag kumukuha po ako ng bunga. Kasi po, yung mga bunga po ng ampalaya ay nakasabit lang po. At madali pong makuha ang bunga ng ampalaya. Madali pong makita ang bunga ng ampalaya kasi po nagpakasabit lang po sila. Ito po. Tulad po niyan, bunga, nakasabit lang po, di po ba? At nakakasilong po ako dito sa ilalim, yan po. O, hindi po ako yumuyuko. Matanda na po itong aking ampalaya at nag-ano na rin po yung kanyang mga dahon. Naninilaw na kasi po. Ano na siya. Pero patuloy pa rin ang kanyang pagbunga. Meron pa rin. At ipapakita ko po sa sunod ko na video, ipapakita ko po sa inyo ang aking bagong tanim na ampalaya at makikita nyo po, matataba na. Meron po doon malaking bunga ang ampalaya. Lapitan po natin. <laughs> Yan po, malaking bunga ng ampalaya. Yan. <sighs> Lapit pa po tayo ng konti. Kukunin ko na lang. Yan. Malaki po ang bunga. Yan po. At andun po sa taas ang aking mga bagong tinanim na ampalaya para po sa ipinalit ko na po dito sa ampalaya na ito na tumatanda na rin po. Kahit matanda na po itong aking palaya, yan po. Oh. Marami pa rin siyang bunga. Ay, yan po. Yan.
Nakakasilong po talaga ako dito. Nakakalakad-lakad po ako dito sa silong ng aking ampalaya. So yan po ang aking tip sa inyo mga kabetsi dyan na mas mataas po sa atin ang ating gagawing bayan. Yan po, makita nyo po. Yan. Di po ba mataas yung bahayan? At pwede po ako makapagsilong dyan. At dyan sa silong, pwede po ako makapagtanim ng mga ilang pirasong talong. Yan po. O, yung, oh, yan po, oh, yan po, napakataas. Hindi naman po napakataas. <laughs> Mataas lang po, mataas lang po mga kabetsi. At yan po mga kabetsi, ang aking bahayan na aking naipakita sa inyo. At naibahagi ko po sa inyo kung paano po tayo gumawa ng bahayan. Depende po sa ating tanim, sa kanilang bunga. Ganun po. Kung hindi naman po mabigat ang bunga, pwede naman po tayo wag nang maglagay ng ganyang kalaking mga kawayan. Pero dahil po mabigat ang bunga ng ating kalabasa, kaya po yung yan malalaki po. Sana po mga kabetsi, meron pa akong naibahagi sa inyo. At sana po ay nagustuhan nyo ang kaunti kong nabahagi sa inyo sa aking kaalaman, sa aking sariling pamaraan sa pagtatanim. Dahil ito po ang aking kinahihiligan. So mga kabetsi, ako po'y magpapaalam na at palagi po akong nagpapasalamat sa inyo na lagi po kayong nariyan. Sinusuportahan niyo po ako. At sa akin po mga silent viewers, maraming salamat sa inyo. At gayon din po sa aking mga subscribers at sa bago kong mga subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Abba Father in heaven, Yahweh bless us all. Bye-bye. I love you po.